At nang makarating nga ang masamang pangitain sa nangyayari sa mundo ng Encantadia, agad na ngang bumalik itong si Danaya dahil alam niya na sa panganib ang kanyang nasasakupan at kailangan kasi siya ng kanyang mga kapatid. Sa tingin niya ay malakas ang kapangyarihan na nananakop sa loob ng Encantadia dahil nagawa nga nitong pumasok sa mundo ng mga tao at nagpanggap. Kaya gusto niyang malaman at alamin. Iniwanan muna niya ang kanyang anak na si Terra. Ang malaking katanungan ngayon ay kung si Terra ay mabilis din bang lalaki sapagkat nangangailangan na ng sangre na mas malakas dahil sa oras na malaman na nga ni Danaya na nasa panganib ang kanilang mga kaharian, kailangan nila ng mga matinding puwersa at kailangan pagsasanibin ang mga brilyante. Alam ni Danaya na may matinding lakas din ang kanyang anak sapagkat namana niya ito. Yun din ang hula nga nitong si Cassiopeia na may matinding papel na gagampanan itong si Terra. Yun ang nangbugna niya na dapat niyang tuparin. Samantala, nanganganib ng husto ang Lireo, lalong wala na nga ang ginagawa nilang hara dahil napatay ito ni Mitena. At ngayon ay hawak ngayon ang Lireo ni Mitena, lalong-lalo na nasa kanya ang brilyante ng hangin, maging ang brilyante nga nitong si Alena. Ang matindi pa ngayon ay nakulong ang Edri, ang kaluluwa nga nitong si Alena sa loob nga mismo ng kanyang brilyante na hangin. Kaya naman na dalawa na lamang ang brilyante na hawak nila. Samantala, nagtipon ang mga Adamian at ang mga Sapirian dahil sasalubungin nila itong si Mitena. Nandun din ang mga anak ng Sangre. Kakayanin kaya nila ang lakas nga nitong si Mitena? Lalong-lalo na at medyo marami na siyang hawak na kapangyarihan at brilyante. Well, sa oras nga na dumating itong si Danaya, maaaring madadagdagan ang lakas nga ng Sapirian at ng mga Adamian sapagkat nandyan na ang tatlong brilyante.